So magandang gabi po sa inyong lahat mga kapalerista. Yan. Welcome po sa ating YouTube channel ha. Pag-usapan natin etong si Zaldy Co na talagang nagbibida-bida. Nagbibida-bida siya kasi akala niya magiging bida siya. Akala niya papalakpakan siya ng mga Pilipino. Yung pala, pumapalak sa, pumapalakpak sa kanya yung mga D D S na konti lang. Diba? Konti lang naman talaga yan. Ngayon, pag-usapan natin tong tangang si Zaldy Co na to ha. Pag-usapan natin. Tingnan nyo ha. Porket alam niyang makukulong na siya, <clears throat> dinadamay niya si Pangulong Bongbong Marcos. Porket alam niyang siya ang tinutumbok ng ebidensya, dinadamay niya si Speaker, dating Speaker Martin Romualdez. Dahil alam niya yung ikakaso sa kanya, walang piyansa, kaya ngayon nagdra-drama siya. Diba? Drama talaga. O ngayon, ha? Ngayon. Sabi niya, ha? Sabi niya sa video niya kanina, yung part three. Ayoko na sana pag-usapan to kasi walang kwenta. Kaso no, no choice, kailangan ipahatid ko sa inyo yung balita na to para alam din ninyo. Sabi niya sa part three, wag lang daw siya maunahan ipapatay ni Pangulong Bongbong Marcos para mas masabi niya lahat-lahat ng mga nalalaman niya. Hindi si P B B M ang papatay sa'yo, tanga ka, ha? Hindi si P B B M. Kung ang papatay sa'yo dyan, yung mga Pilipino kung nasan ka man ngayon. <laughs> Alam mo kung bakit? Ha? Alam mo kung bakit ka nila papatayin? Kasi ninakaw mo yung pera nila. Diba? Sira ulo to. Pagbibintangan mo si P B B M, eh hindi nga magmu- marunong magmura yun. Pagbibintangan mo si P B B M na papatay sa'yo, eh hindi nga, hindi nga kaya nun mang-alipusta ng tao. Pagbibintangan mo si P B B M na papatay sa'yo, eh hindi nga nun kayang manghamak ng kapwa. Tapos sasabihin mo, siyang papatay sa'yo. Ang papatay sa'yo, yun. Yung mga tao dyan sa paligid mo pag nalaman niya lang nandyan ka. Ba? Hmm. Bakit ka papatayin? Kasi nga, ninakaw mo yung pera nila. Alam mo, ang hirap dito kasi kay Zaldy Co, wala itong pinagkaiba sa mga vlogger na nasa ibang bansa. Pansinin niyo yung mga vlogger sa ibang bansa. Ha? Pansinin niyo, ang galing magsalita sa gobyerno. Ang galing manira sa gobyerno. Pero hindi nila masabi rito sa Pilipinas kasi takot makulong. Diba? Example nyo, sample nyo na dyan yung pokpok, si Maharlika. Ang galing manira. Ang galing mambintang. Pero takot pag nandito sa Pilipinas kasi ayaw makulong.
Diba? Yan ang problema. Ganun rin itong si Zaldy Co. Kaya ma, ganun-ganun na lang siya magsalita kasi alam niya wala siya sa Pilipinas. Alam niya hindi siya mapapanagot. Alam niya kahit anong sabihin niya, eh hindi siya tatamaan. Kasi hindi siya maaaresto dahil nasa ibang bansa siya. Kaso ang problema, pag nakita siya dyan ng mga loyalista, baka tadyakan siya. <laughs> Di ba? Kaya hindi, hindi rin safe to. Hindi rin safe tong si Zaldy Co. Nakakatakot din ang buhay nito kasi syempre, yung mga pinagsasabi niya, nagagalit yung mga loyalista sa kanya. Kaya malamang kapag nakita siya dyan, tadyakan ka agad mukha niya. <laughs> Oh, di ba? Isipin nyo. Isipin nyo. Kung totoo ang sinabi nito, dapat umuwi siya. Panindigan niya rito, mag-oath siya. Dito niya sabihin sa korte sa Pilipinas para mapas- maparusahan si P B B M. Kung gusto niya talaga makulong si P B B M, umuwi siya rito at panindigan niya yung mga sinabi niya para makulong si P B B M. Kaso ang problema, baka pag umuwi siya rito, siya makulong. <laughs> Di ba? Siya makukulong kasi yung ebidensya na nagtuturo sa kanya sa flood control, siya talaga tinutumbok na magnanakaw. Ha? At kasabwat niya yung isang senador. Yung isang senador na akala mo napakalinis kung magsalita. Yung isang senador na akala mo napakatalino kasi akala mo kung sino. O, ang resulta, ayun, pahiya. Di ba? Pahiya yung senador na yun kaya nawala sa pwesto. <laughs> Yan kasi ang, yan kasi ang problema dito eh. Yan ang problema dito kay Zaldy Co talaga. Sa kagustuhan niya na makuha yung eroplano niya, sisirain niya si P B B M. Sa kagustuhan niya na mabawi yung mga bilyones niyang naipres ng gobyerno, pagbibintangan niya si P B B M. Sa kagustuhan niya makabalik dito na walang kaso at muli makapangontrata sa gobyerno, di ba? Sisirain niya yung pangalan ni P B B M. Kaso ang problema, yung mara- majority ng Pilipino, hindi naniniwala kasi pinagtatawanan siya. Totoo, pinagtatawanan lang siya ng maraming Pilipino. At ang naniniwala lang sa kanya, yung two hundred lang ng mga tanga na D D S. <laughs> Oh, di ba? Totoo naman, totoo naman sinabi ko. Wala ngang impact. Walang impact yung mga pinagsasabi niya. Walang impact. Yan ang totoo dyan. Kasi tingnan nyo ha, kung may impact yan, yung rally ngayon ng mga, ng mga squatter ng mga D D S, sana nagtuloy-tuloy yun. Sabi nila, three days daw sila magrarally. Sabi nila, three days daw sila magpapahayag ng kanilang saloobin. Sabi nila, three days daw nila ipaglalaban ng kanilang karapatan. O ano nangyari? Alas sais pa lang ng gabi, nag-uwian na. <laughs> Yan ba? Yan ba yung magluluklok kay V P Sara? <coughs> Excuse me. Ha? Yan ba yung magluluklok kay V P Sara? Alas sais lang, nag-uwian na kasi mga nagutom. <laughs> Bagay, hindi natin masisi mga, mga, mga squatter, mga basura, mga latak ng lipunan, mga patapon ang buhay ng mga D D S na yan, kaya pinagtatawanan ng sambayanan. <laughs> Kawawa talaga si V P Sara sa mga, sa mga aso nila. Kawawa si V P Sara. Kasi bukod sa pinagtatawanan ng mga Pilipino na dumadaan kapag nagrarally sila, bukod sa kinukutya ng maraming kapitbahay nila kasi pag nalaman D D S ka, kinukutya sila. Eh hindi pa nila maiupo si V P Sara. Kasi si Pangulong Bongbong Marcos, ayun, nandun sa palasyo. Ha? Nasa palasyo, mahimbing na natutulog. <laughs> Hindi man lang nai-stress. Di ba? Nangya, ano pa nangyari kanina? Hahalo pa sila sa, sa mga I N C. Gusto nila sumama sa I N C para marami. Gusto nila magsigaw-sigaw ng Marcos resign doon sa rally ng I N C. Gusto nila magsigaw-sigaw ng Marcos bangag doon sa rally ng I N C. O anong sabi ng I N C? Hindi namin kayo kailangan. Kaya umalis sila. <laughs> Di ba? Umalis sila na parang basang sisiw. <laughs> Nakakahiya talaga, no? Nakakahiya, no? Isipin mo, I N C, eh, disiplinado yung mga yan. Mararangal yung mga yan. Religious group yan na mararangal. Tapos sasamahan ng mga basurang squatter. O ano nangyari? Ay, di pahiya. <laughs> Oh, di ba? Balik tayo rito kay Zaldy Co. Kaya kung, ha, kung naniniwala kayo kay Zaldy Co, pauwiin ninyo. Kung alam ninyong katotohanan yung mga sinasabi ni Zaldy Co, patunayan niya rito, mag-oath siya dito sa Pilipinas. At kung sigurado kayo na kayang panindigan ni Zaldy Co yung katotohanan na sinasabi niya, hikayatin niyong umuwi para makulong na kaagad. <laughs> Di ba? Kulong kaagad niyang ungas na yan kasi siguradong sigurado hindi niya kayang panindigan dito sa Pilipinas yan. Sigurado yan. Di ba? Kaya nga dyan siya sa ibang bansa nag-iingay. Kasi alam niya, ha? Alam niya. Kapag napabagsak si P B B M, makakabalik siya na absuelto at ma- muli makukuha yung pera niya. Alam niya yan. Oh. Eh kaso, ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Yung mga Pilipino, yung ginawa niyang video, ayun, pinaglalait, pinagtawanan. Pinagtawanan. Walang epekto. O yung rally nila kanina, ayun, ang konti na nagpunta, mga mukhang tanga. <laughs> Ewan ko ba sa mga, ewan ko sa mga D D S na to, walang kadala-dala mag-rally. Walang kadala-dala magpagod sa rally. Walang kadala-dala magbilad sa araw. Sa bagay, pangit naman yung mga balat nito. <laughs> <laughs> Eto ha, eto, eto sa tingin ko ha, sa tingin ko ha. <clears throat> Kaya nag kaya nagbibilad to sa mga araw, etong mga nagtsatsaga ito magbilad sa araw, magsigaw-sigaw ha. Siguro ha, siguro. Baka. <laughs> Baka meron silang natatanggap. <laughs> Di ba? Baka ha, baka, sabi ko baka. <laughs> Di ba? Kasi hindi ka, kung ikaw matinong Pilipino ha, hindi mo papayagan magmukha kang tanga. Kung ikaw matinong Pilipino, hindi mo hahayaan mabilad ka sa araw na mukhang siraulo. Kung ikaw matinong Pilipino, hindi ka magsisigaw ng Marcos resign nang wala lang. Pero kapag ikaw bayad ng one fifty, lahat ng katangahan gagawin mo. <laughs> Di ba? Hindi ko sinasabing bayad sila. Sabi ko nga, baka, di ba? Baka. <laughs> O mga kababayan ha, yun ang yun nangyaring rally kanina ng mga D D S, yung hindi sila pinasama ng I N C. Tagumpay sa Pilipino yun. Tagumpay sa, sa majority ng Pilipino yun. Kasi bakit? Meron tayong pinagtawanan kanina. <laughs> Oh, mga kababayan ha, tandaan natin ha, tatlong araw yung rally nila ng mga D D S na yan, pati ng iglesia. Yung sa iglesia, walang duda, kaya-kaya nila yan i-maintain hanggang tatlong araw. Ang problema itong D D S, yung tatlong araw nila, yung nagutom, ayun, alas sais pa lang, nag-uwian na. <laughs> Wala. Hindi kasi nila kaya. Hindi nila kaya na matagal silang magmukhang tanga. <laughs> Diba? Hindi nila kaya. Eh, sino ba naman kaya gawin yun? Diba? Sino kayang gawin yun? Yung tatlong araw ka, magsisigaw-sigaw doon, mukha kang tanga. Walang kaya nun. Kahit sila hindi nila kaya yun kasi ayaw nila tatlong araw sila magmukhang tanga. <laughs> Oh, para malinaw ha. Ang sinasabi ko, tatlong araw magmukhang, magmukhang tanga yung mga D D S ha. Hindi kasama yung iglesia ron ha. Para malinaw yan ha. <laughs> Di ba? <laughs> Alam mo, yung, natuwa nga ako kanina sa iglesia eh. Yung sabi, yung sabi nung mga D D S na mga squatter na hindi sila pinasama ng <laughs> doon sa iglesia. Eh, paano kayo papasamahin? Tingnan nyo naman itsura nyo, mga nanlilimahid kayo. <laughs> Di ba? Eh, yung mga iglesia, mga naka-uniform, mga nakaputi, malilinis. Tapos sasama kayo, itsura nyo, di ba? Itsura nyo, hindi mo, mas, hindi mo malaman kung, kung basura o garbage. <laughs> Parang pareho lang yun, oh. <laughs> So mga kababayan, ah, ah, respetuhin natin yung rally ng iglesia. Siyempre, karapatan nila yan. At respetuhin din natin yung tatlong araw na rally ng mga D D S na yan. Kasi karapatan din nila yan. Karapatan nila maging magmukhang tanga.
Karapatan nila pagtawanan ng mga tao. <laughs> Karapatan nila, ha? Karapatan nila suk, uh, ano ba? Karapatan nilang uh, ano ba, kutsain ng mga Pilipino. Kaya pabayaan natin yung mga D D S magrally. At least kung masaya sila pagtawanan ng Pilipino, ibigay na natin sa kanila yan. Diba? At least yung mga I N C, alam natin na matitino at hindi nila pinayagan itong mga basura ng mga aso-aso ng mga Duterte na guluhin yung rally nila kasi yung mga I N C matino. Samantalang ito, mga squatter na basura. <laughs> So mga kabibib, hanggang dito na lamang po. Huwag niyo po kalimutan pakisubscribe po itong ating YouTube channel para kahit paano eh dito tayo makapagkwentuhan kapag na bulilyaso yung ating F B page vlog. <laughs> So maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat.